A blessed Sunday, mga kapatid. Kamusta kayo? Sana ikatagpuin nyo ngayong araw na ito ang ating Panginoon. Magpasalamat, purihin siya, sambahin siya. Mga kapatid, baka naman kinig tayo ng kinig ng salita ng Panginoon just for the sake of it, ha? Wala rin patutunguhan yan. Malalaman mong effective ang ginagawa mong pagsusumiksik sa presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng pagre-reflect sa kanyang mga salita. Kapag ang nangyayari sa iyo ay James 1 verse 22, "But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves." We are encouraged not just to hear the word, but to put it into practice. In-highlight dito ang pagbabago sa atin. Ang transformation through action. Ang pakikinig sa salita ng Panginoon, katulad na ginagawa natin dito sa araw-araw, na binubulay-bulay natin ang mga salita ng Panginoon, ay first step lamang yan. The true test of our faith and devotion is how we apply the teachings on our daily lives. Yung transformation from hearing to doing ay mahalaga sa ating spiritual growth. Alam mo, malalaman mong effective ang ginagawa mong pagsusumiksik sa Panginoon sa pamamagitan ng pagre-reflect sa kanyang mga salita kapag nagsimula nang magbago ang pananaw mo. Mapapansin mo yan. Nagsimula nang magbago ang disposisyon mo. Nagsimula nang magbago ang karakter mo. It's about taking what is learned in your quiet moments. Yung araw-araw nating episodes, may tendency na madali natin itong malimutan. Buti na lang nandito lang at pwede mong balik-balikan. Kaya dapat naka-follow ka across all our social media dito sa FB, TikTok, YouTube, kung saan yung favorite platform mo. Yung practical application natin ito sa buhay, malalaman nating tumatanim sa puso natin ang aral ng Biblia kapag pinili natin ang patience over frustration. Kaysa ma-stress at ma-frustrate kapag totoong natanim sa atin ang mga aral, we are patient at alam natin na God has perfect timing sa ating buhay at matibay na hawak natin sa ating puso ang kanyang mga pangako.
Yung love over indifference. Mas pinairal natin ang pagmamahal kaysa mawalan ng concern sa iba. Humility over pride. Ang magpakababa, magkaroon ng kababaang loob kaysa magmataas. Kapag ipinapairal na natin ang mga characters na ito sa ating buhay, ibig sabihin nasa puso na natin at nakatanim ang salita ng ating Panginoon. Manalangin tayo, mga kapatid, ating damhin ang presensya ng Panginoon. Maaari tayong yumukod o ipikit ang ating mga mata. O Panginoon, aming dakilang Diyos, salamat sa iyong kabutihan sa bawat isa na iyong lingkod. Tulungan mo kami, O Diyos, na hindi lang basta marinig namin ang iyong mga salita, Panginoon. Naway makita ito sa aming mga gawa. Bigyan mo kami ng lakas na maging doers ng iyong mga banal na katuruan. Na sa pamamagitan ng aming pamumuhay ay magmanifest sa amin ang iyong pag-ibig at katotohanan. At ito ay makita sa amin ng mundo. Tulungan mo kami, Panginoon, na makapagbago ng buhay sa pamamagitan ng pag-share ng iyong mga salita so that we may be a living testament to your grace. Salamat, Panginoon, napakabuti mo. Tapat ka sa iyong mga pangako. Ito ang aming pagsamo sa pamamagitan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat sa EBJ Sports Apparel kay Brother Ed Galura. Ito ay sa Dasmariñas City, Cavite. Alam niyo yan, si Brother Ed, yan ang nagpakilala sa akin ng pagmiministeryo. Salamat sa buhay mo, Brother Ed Galura. Kaya ako'y aktibo ngayon sa aming men's ministry dahil yan kay Brother Ed na kinukulit ako at hindi ako tinitigilan hanggang sa mapasok ako sa pagmiministeryo at napaka-thankful ko. Kayo rin, mga kapatid, wag lang basta simba, uwi. Kailangan magministeryo tayo at maglingkod, maglaan ng oras sa paglilingkod sa Panginoon. Maraming salamat, mga kapatid. Magkita tayo araw-araw. Magkita ulit tayo bukas.